Afternoon, guys. Dito na naman po tayo, mga kapasada, no? Ito, napakarami namin. So, araw ng linggo ngayon. So, nasa ano kami, bali 13, 14, nasa biyahe yung isa. So, samahan nyo kami, guys, no? Guys, ngayon is 4:25, no? Medyo matumal, napakatumal. Sige lang, kay kung hindi ka magtsatsaga, walang nilaga, sabi nga, no? So, ito ang buhay namin. Talagang ano, tiyagaan lang dito ng mga kapasada. Kaya yung mga ibang driver dyan, yung mga nanonood sa ating mga driver dyan, no? Yung mga namamasada rin, huwag kayong susuko. Ba, ano lang to, umpisa pa lang to ng ating kasiyahan sa pagdadrive, no? Pagkahilig natin sa pagdadrive. So, enjoy nyo lang yung ating ano ngayon, tinatamasang blessing. Meron dyan, kumikita basta masipag lang. So, hindi pare-parehas kasi yung ano eh, yung araw. May araw na malakas, may araw na matumal. So, talagang ganun lang, guys. Gaya nga na nasabi ko, huwag kayo maiinip, konting pasensya, talagang habaan nyo lang talaga yung pasensya ninyo. No, guys? Napakahirap nung sa una ka lang magaling, sa una ka lang ano, no? Mainit pa yung araw, sakit pa sa mata. Kailangan talaga, eh, hindi naman sabi nga eh serious sa masyado. Ano lang, chill-chill lang. Kumbaga, itong hanap buhay na to, makakabuhay din kahit papaano. Dito ko nga kinukuha yun sa pang-araw-araw na pangkonsumo namin. At may inuhulugan pa rin ako. Bago kong motor, yung nakita ninyo. Pero ito, muna ang ginagamit ko ngayon, Alpha. Yung Alpha ko, no? Yan ang ginagamit ko ngayon, yung Alpha. So kahit papaano, na maganda performance nito. Yun nga lang kasi may edad na siya, no? Is ano eh 2014 model to eh. So ano na siya, 10 years na. No guys, ayan. Sabi nga, eh, medyo matanda na, medyo kumbaga sa ano, may edad na, eh nakakaawa naman abusuhin, kaya kumuha ko ng bago. So yung bago, doon tayo magbabanat talaga ng ano doon, eh bayarin pa yon.
So, tabayanan natin mamaya, guys, no? Tingin-tingin lang muna tayo. Medyo mainit pa. Ito yung oras na matumal talaga dahil yung pasahero wala pang lumalabas. Alas 4. Mga bandang alas 5 niyan, bibilis na yan. Okay guys, dito lang muna. Stand by tayo. Abnoy. Abnoy. Ha? Tumitingin ka na naman ng mga bold dyan eh. Kaya dinidimalas tayo eh.
Nag-ano, naglalaro siya ng
Kaya walang pasada pala, nanonood ng pornography. Noy ab. Oh, try. Nino? Oh, ito oh, luwala. Nanla. Ayan guys. Ayan to ma. Ano la. Yung sabi mo na isakay mo kanina, yung maganda.
Nabili. Hindi, ano lang.
Maganda.
Yung nagpalaba.
Hindi, sabi mo
Yung nagpalaba.
nagpalaba. Sinakay mo siya, yung maputi, maputi ba?
Balikan.
Lagi t-shirt. Ayaw mo magsalita ngayon kasi <laughs> ano ka eh, naka-view ka eh.
Eh, yung ano niya, yung anak niya. Doon mismo kako, doon mismo.
Hindi naman papanoorin ng misis mo to, okay lang yan.
Sakay.
No naman, oh.
Yung balikan.
Eh, tapos pag ano niya, pagtuwad niya na paano?
<laughs> Ay, loko ka ba?
<laughs> Ano?
Hindi yun ah, yung ano, yung pamangkin niya.
Ah, wala yon, wala gano'n. Ah, wala. Ay, ibahin mo na kasi istorya eh.
Naka tatlong bandel.
Wag mo nang pag-usapan yung hindi ano na mamalasin tayo doon pag puro yun ng ano eh.
Tatlong bandel. Tatlong bandel.
Oh. Ayan, serious na serious ang putra guys. Kanina pa nanonood ng pornography yan eh.
Hindi, pinapano ko lang yun.
Oh.
<laughs>
Kanina pa yan eh. Awatin mo, baka hindi na tayo ba wala nang ano, wala nang pasahero darating.
Titingnan ko yung ano, yung laro.
Ala, laro ba? Akala ko porn eh. Oh. Ito, naririnig ko naman dito, pata. Anong na pata-pata pa?
Hindi, mga nabigod din eh.
Oh.
Yan ba ako? Baka, maganda po naglalakay siya dito.
Magtinda la pang pindang karin, Bigal. E no gagawa rin. Adwa la rin e. Ining keni, ketang balu me ita maglitson manok. Ating magtinda keni. Apo paketas. E, itang ketang dulu.
Gapo
Ba, wa, patse la magigisan retang ka. Pata ne. Tapa. Tapa. Tapang damulag.
Hindi pa man naging gawan tapa.
Bibiladya mu ita e, pindang. O, sige, sige, sige. Pindang. Manyaman ang pindang. Alam niyo ba kung ano yung pindang? Yun yung binurong laman ng baka. No? No.
Kung makapagkwento na, kakagutom magkwenta nito eh.
Puta na idana. Yun, prituhin mo yun.
Baka na naman eh.
O kaya, ihawin mo yun. I-barbecue mo, no, pare? Tapos may sukang may sili. Ay, nuko. Ha?
Mamamatay sa
Ito naman, puro kamatayan ang alam eh.
Di ba alam na puro driver na ngayon ini, oh. Di ba alam na
Pare, wag mo sasabihin, ikaw na susunduin, susunod.
<laughs> Pag ano na, pag ano na.
O, Apong Doming, nananawagan kami. Shout out, ha. Pag susunduin mo, mamili ka na lang dito sa dalawang to.
Nayari na sa kadena.
Oh.
Nayari na sa kadena, pag ganyan na siya.
Oo. Oo.
Pag ganyan na siya.
Hindi.
Palabas na yun.
Paakyat pa lang ng kadena niyan.
<laughs> Nayari na ngayong kapitbahay ko.
Ito, taga doon sa taas ng kadena to.
Nayari na si paring Gomer, Si Mambert.
Oo. Oo.
O, pababa yun, ha.
Oo.
O, si ano pa, Johnson.
Loko, marunong pumili ang Diyos. Inuuna talaga yung mga alanganin ng mukha.
Alanganin na, 37 na.
<laughs> Ha? Yung mga, ba? Ba? <laughs> May nikway bapa mo ka rin. <laughs>
Apat, apat na.
Samantalahin mo, pare, habang nakakapag-vlog tayo. Baka mamaya kunin ka na ni Apong Doming, hindi na tayo makapag-vlog.
Masamang damo.
Ha?
Kung hindi ka masamang damo, wala.
Oh, yan.
Bermuda grass.
Oh, sige. Alam niyo, guys, hinatid namin sa huling hantungan yung kasamahan namin sa driver namin, kasamahan driver namin dito na yung si Apong Doming. Pero yun ay nang dahil sa katandaan naman na, no? 80 plus na, ha?
81.
Oh, 81 na pala eh. Oh, gusto na magpahinga ng tao eh.
Kahit papaano.
81.
Hindi siya namatay sa sakit o anumang malubhang ano, no? Ano lang, katandaan talaga. Yun ang maganda. Kaya namatay ka sa katandaan, hindi yung oo, yung masaklap na mamatay ka pare, yung sa
Kabataan.
Diyan ka na ba, Tay?
gutom, yung wala kang makain dahil tamad ka, yun ang malupit eh, no?
<laughs>
Yun ang ayaw na ayaw natin. Eh, Bisaya, dakal. Oo. Makita mo yung mga batang ganyan, malnourished. Kulang sa ano, paano, yung butusin nga eh.
Ba't malalaki yung tiyan nila?
Yung ano tawag doon, yung maraming bulati sa tiyan.
Bulate na eh.
Bulat tiyan lang. Uling kasi dyan na ano kakanan do.
Parang kain na ako.
Pupunta sila sa tabing dagat kung ano-anong mga kinukuha, kinakain.
Bato na ang boro ng kain na. Bayad, ay kain.
Ah,
Bayad na. Mga nasa tugal ng bato at bayad.
Ano, oh, mayari na?
One baka tapos pati pagpuso.
guys.
Hindi pa?
Oh, talagang busy siya eh, oh. Oh, yari. Oh, yaring-yari, no?
Token.
Eh, ayan, guys. Pakatandaan niyo yung mukha niya, guys.
Ali, gawin mo rito.
<laughs> Baka
Pangalan mo na.
No, no comment.
mamaya, no comment, ha. Baka mamaya, <laughs> pare, huwag kang masyadong magpapagabi.
Nasa na Oscar.
Ay, hindi ako papagabi.
<laughs>
Sinong bata sa inyo?
Ha?
6 to 7 lang. 6 to 7 lang.
Ah, sino?
6 to 7.
Sinong matanda sa inyo?
Sino?
6 to 7 lang.
Mas bata yung tsura ko, matanda yun. <laughs> Mas bata yung tsura ko, mas matanda yung tsura niya.
Pero mukhang healthy si, ano, si Chris.
Oh.
Bahala ka.
Ah.
Bahala ka.
Tayo, ikaw lumalabas mo almoranas.
Guys,
Yung pa naman ang pinipili, yung healthy. <laughs>
yung mga may almoranas, saan yung paano dyan? Masakit.
Alin?
May almoranas.
Pagaling na nga pare. Paano? Pinakablit ko doon sa Manaoag. Oh, nung pinakablit ko sa Manaoag, oh, putang ina, yung langis pare.
<laughs> Meron pa
Oh.
May nagsusonda pa ng
Ah, kaya kami.
dapat pala kumuha ka ng ano, pinaano mo sa pare, yung pinanghugas mo sa pit mo, gano'n, para baka sakaling hindi na ano, lumabas ka mo sana.
Oh. Alin ba masakit sa'yo? Sabi nung pare, eto po anak, ginano lang ng ano, ayos. Ah, hindi na kailangan sondahin, ikaw naman.
Tignan mo talaga kalokohan. Ako naman, Katoliko ako, tignan mo yung kalokohan ng pare, ah.
Gusto mo, ano ka ba? Alam nyo ang ibig niya sabihin sondahin?
Kalokohan ng pare, tawag.
Ha? Yung ano yung almoranas mo para pumasok.
Siyempre may dala kang ano, nagdala ka ng
Tapos si Sonda mo, <laughs>
<laughs>
mineral.
Sonda mo yung pinakamalaking tubig.
Yung isang ano doon, drum na ano, nabibigyan ako doon ng
Oo.
Puta na nagpanakap nagkaiba ka ako, mineral kong hawak ko ako, tsaka yung ano, ang pinagkaiba. Iba.
Yeah, pwede, hilamos mo. Yung iba, pinampapaligo. Yung iba, kumukuha na sa ano, garapon.
Malinis ka. O hanggang ngayon, meron pa yung nasa wit ko ngayon. Eh. Sinusubukan ko, wala man, ala man pinagbago.
Ako, dalawang botelya ng ano pare, yung ano, langis.
Wala man pinagbago. Tapos di, pupunta kami sa ano, no, siyempre hagdan, pupunta ka sa ano, kung ano ng Manaoag.
Tsaka mga ano,
Siyempre, pila-pila naman ng mga tao. Ay, dana, eh, Katoliko ka. Pupulas-pulas yung panyo.
panalangin ka na. Nananalangin ka na eh, parang gusto mo na mauna eh.
Hindi, yung panyo ang inaano ko.
Hindi, ito, ano siya ng ano eh, parang
Hindi. Inilista ko to. <laughs>
<coughs>
Foreigner versus Filipino. <laughs> Tapos, yung iba nga, pinagpapalo na yung mga santo, yung ibang sikta, no? Pinagpapalo yung mga santo, paano naman kaya yun? Oh, kalokohan, no? Hagis-hagis sila ng panyo. O, yun naman, marami na didisgrasya.
Okay guys, nandito na ako. Ay, napagod din tayo sa wakas. Ay, on the pole pa sana ako pero umuwi na ako. Pagod na ako. Sakit ng init kanina. Grabe. Gao. Ga. So guys, tingnan natin kung nakamagkano tayo ha. Yung gastos ko 150 plus 150 gasolina 300. Oh, 300. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plus 300. 900 a day. Yan po ang kinikita ko, no? Hindi po ako umaasa sa mga padala, no? Yan. Okay guys, thank you for watching, no? Nandito. God bless. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga darating pang manonood. Okay, at sa mga darating pang vlog. Hintayin nyo na lang. Bye-bye!